So, good day sa inyo mga partners. For today's video, isa na naman tips at gabay para sa ating mga aspirant applicant. At syempre, para doon sa mga nangangarap na makapasok dito sa ating bureau, lalong-lalo na dito sa BJMP. Okay mga partners, pasensya na. At medyo na matagal tayong hindi nakapag-upload ng videos, tips at gabay para sa mga aspirant applicant. Okay? So gawa ng medyo nabibisi tayo sa ating duty. Okay? So duty first before anything else, okay mga partners. So by the way, so ngayong araw ay pag-uusapan natin is regarding ito sa pinagkaiba, okay, sa proseso o sa pagkuha ng age waiver ng PNP at saka BJMP. Yes po, tama ang inyong narinig. Magkaiba po ang proseso sa pagkuha ng age waiver ng dalawang bureau ito. Okay? So, para klaro sa lahat, at meron pa rin mga aspirant applicant na akala nila ay same process lang, pero magkaiba po ito. Okay? So, bago natin talakayin, okay, at mapasarap yung ating kwentuhan, ipapasok ko muna yung ating intro. Let's go! So, yun. By the way, mga partners, good day sa inyong lahat once again. Okay, so yes po, tama ang inyong narinig. Ang pag-uusapan natin dito, mga partners, is regarding ito sa pinagkaiba ng proseso ng pagkuha ng age waiver ng PNP at saka BJMP. Yes po, magkaiba talaga ang proseso at meron pa rin mga aspirant applicant dito na akala nila same process lang ng pagkuha ng age waiver dito sa BJMP. Kaya minsan, no, nagtatanong sila sa akin, "Sir, bakit ganito, bakit ganyan yung pagkuha ng ano? Sir, tama bang ganito gawin namin sa proseso sa pagkuha ng age waiver? Sir, ano nga ba ang mga proseso, okay, sa pagkuha ng age waiver dyan sa BJMP? Same lang ba ng proseso sa PNP?" Yan yung mga katanungan ng ating mga aspirant applicant o ka-partners natin na mag-apply dito sa BJMP. Okay? Kinaklaro nila, tama yung ginagawa nila. Kinaklaro muna nila kung ano yung proseso sa pagkuha ng age waiver dito sa BJMP, kung same process na ba sa PNP. Okay. So by the way, mga partners, no, bago ang lahat, bago tayo dadako sa ating main topic, okay. So yun mga partners, no, sa age waiver, same lang naman ang nilalaman. Okay, ang nilalaman dito is regarding ito sa iyong special skills. Okay? Dito sa special skills na to, dapat mabigat na special skills na dapat is mahikayat mo sila doon sa skills mo, okay, para ikaw ay hired. O, so dito is kung karapat dapat kang bigyan ng age waiver, okay, ang iyong sinasabing special skills, kung gaano ba ito kabigat, gaano ba ito kahalaga para makatulong sa papasukan mong bureau. Ayan, yan po yung nilalaman, no? Same na nilalaman na nais ng isang bureau na malaman kung anong skills na meron ka at kung karapat-dapat ka bang bigyan ng age waiver certificate. Ayan. So, yan po yung kanilang tema. Same lang po yung tema. Okay? Ang nagkakaiba lang po sa proseso. So, dito, pag-uusapan natin yung pinagkaiba ng proseso. Yun na nga. Okay? So, dadako muna natin sa PNP mga kapartners. Okay? Para maliwanag tayo. Okay. So, para sa mga aspirant applicant o kapartners natin dyan na nag-a-apply sa PNP ay para sa inyo ito. Para may kaliwanagan kayo. Okay? Para maklear natin. Okay? So, dito sa PNP, okay, meron pong unit. At ang unit na ito, okay, ay tinatawag na PRSU. Okay. So, ang meaning ng PRSU mga ka-first, correct me if I'm wrong, okay, PNP Recruitment and Selective Services Unit. Okay? So, kung mali po ang aking <laughs> meaning, no, mali po ang research, paki-comment na lang po. Okay? So, dito sa unit na ito, okay, sa matatagpuan ito sa National Capital Region, okay? And sa other region, same lang naman, no? PRSU pa rin po ang unit, okay? So, dito po kayo magpoproseso, magpapasa ng folder o requirements para sa pag-grant ng age waiver. Okay? So, dito sa PNP, bago ang lahat, unahan ko na kayo, mahaba ang proseso. Okay? So, dito, ipaprocess nyo muna. Okay? So, after na makonsolidate ng PRSU, okay, yung dami, okay, ng nagpasa ng requirements, ng folder para sa age waiver, okay, after that, makuha nila yung quota kung ilan, ay ipo-forward po nila sa NAPOLCOM. Okay, by the way, bago po i-forward ng PRSU ng NCR o other region yung inyong folder sa NAPOLCOM, meron din po kayo ditong interview. Ayan. Dito sa unit na ito. Okay, bago po ipapasa, okay, ibabato ang inyong folder, okay, sa NAPOLCOM. So dito pa po sa PRSU, isasalain na po kaya ang mga PNP applicant. Okay, o yung mga partners natin aplikante. Okay? So dito, pagandahan po kayo ng special skills. Pabigatan po kayo ng special skills. Okay? So dito, ibibenta nyo yung skills ninyo. Yan, yan yung po yung tema. Okay? So dito, pabigatan, no? Pabigatan ng skills. Bakit ko kamo nasabi pabigatan mga partners? So sa dami po ninyo, no?
Dapat may mangingibabaw at may mangingibabaw sa inyo, okay, na kakaibang skills. So, ano nga ba yung mga kakaibang skills? So, meron kasi ako napanood dito sa YouTube, no, na ang skills niya ay seaman. Marunong siyang mag-drive ng barko, ng boat, mag-company ng mga maliliit na barko, okay, bangka, yan. Especially sa mga maritime group natin, no, kailangan na kailangan yung mga ganitong klaseng special skills. Yan. Yan yung mga mabibigat na skills, no? Meron din dito pilot. Ayan. Yan yung mga medyo mabigat na special skills na kapag yan ay hinihain mo, okay, doon sa bureau papasukan mo ay agad-agad, no, mabibigyan ka o ma-grant ka ng inaasam-asam mong age waiver certificate. Yan. Okay? So, yun. Dito pala po sa unit na to, sa PRSU is meron ng madugong interview. Okay? Sasalain na po kayo dito. Dito sa unit na ito. So, after that, nasala na, hindi pa po yan tapos, mga kapartners, no? After ng PRSU, ibabato ang inyong folder kung sino yung mga napili ng unit na ito ay ipapadala yung kanilang folder or requirements doon dito sa NAPOLCOM. Okay? So, si NAPOLCOM, siya na po. Okay? Dito is, kung madugo na po yung pinagdaanan nyo dito sa PRS unit, mas lalo dito sa NAPOLCOM. Ano? Talaga, ang NAPOLCOM, isasalain niya, no? Bibigyan niya yung karapat-dapat na aplikante, no? Na i-grant yung age waiver. Yan. Talagang salang-salayan. Okay? At syempre, lahat ng interview mo, lahat ng sasabihin mo doon is dapat meron kang kaukulan na proof. Ano-ano yung mga proof na yon na sinasabi ko na magpapatunay na legit yung iyong special skills na sinasabi. No? Kaya nga may mga requirements, no? Nandun lahat, no? Certification na ikaw ay certified legit doon sa sinasabi mong special skills, no? Mahirap kasi yung kwentong barbero lang na skills. Tapos, pag pinag-demo ka is wala. So, kailangan, mga partners, meron tayong proof, certificates, yan. Ilakip nyo doon sa mga hinihinging requirements ng PNP, no, ng PRSU unit. Yan. So, pagdating nun, doon sa NAPOLCOM, sila po ay magkakandak ng schedule, okay, and interview, okay, regarding doon sa skills na sinabi mo, okay, na para mag-grant sa'yo o mabigyan ka ng age waiver mga partners, no? So after that, hindi lang po month ng pag-uusapan dito ng pagpoproseso dito sa PNP. Okay? So according doon sa aking na-research, no, maabot siya ng taon bago ma-grant yung age waiver dito sa NAPOLCOM, bago nila, okay, i-email sa'yo or i-inform ka ng PNP recruitment, PRSU na na-grant kung sino-sino yung nabigyan ng age waiver mga kapartners. Yes po, ganun kahirap ang pagkuha, ang pag-apply ng age waiver dito sa PNP. Sasalahin po yan, no? Yan po ang proseso, no? Mahabang proseso. Okay, madali lang sabihin pero sa in actual, mahirap talaga. Okay? Dito pa lang sa PRSU, madugong interview na. Okay, madugong interview na yung, at syempre madugong mga certification ang dapat mong ilakip doon sa folder mo, no, na magpapatunay na legit yung iyong special skills na sinasabi. Okay? And after that, mag-aantay ka ulit ng buwan, okay, para ipasa. At syempre, bago ka masalang doon sa NAPOLCOM is ilang buwan ka pa mag-aantay, no? Kaya nga aabutin ka ng taon, no? 1 year o mahigit pa isang taon. Okay, bago ka maisalang, okay, sa NAPOLCOM. At bago ka mabigyan o mag-grant ng age waiver. Ayan. Yan po ang proseso sa PNP, okay? Sa PNP po, okay? Ipoproseso mo muna, okay? Dito is, magpo-process ka muna ng age waiver, antayin mo muna, okay, matapos ang lahat ng process at pag nabigyan ka ng age waiver, dala-dala mo na yon para mag-apply ka na sa PNP. Yan, lakip, nakalakip na yon. Yan po ang proseso, ha. Okay? Maliwanag. So, for example, ikaw ay nag-process ng 1 year, age mo is 31, mag-antay ka ng isang taon, next year ka pa ulit mag-apply. So, abutin ka ng edad mo is 31 ka nag-process, isang taon nakalipas, 32 years old, pang 33 ka na ulit makapag-apply, no? Kasi hawak-hawak mo na yung age waiver mo, 33 years old ka na bago ka nagbigyan ng age waiver. Ganon po ang pagpoproseso, hindi talaga madali. Okay? So, mga kapartners, yun. So, dito, mga kapartners, dadako naman tayo sa BJMP. Okay? Dito naman, ang pag-uusapan natin is yung proseso naman, no? Kung paano yung proseso, kung ano yung pinagkaiba ng proseso dito sa PNP. Okay? So, dito sa BJMP, mga partners, ang pagpoproseso, ang pag-process ng age waiver is hindi agad-agad siya pinaproseso. Okay? So, ang tanong, sir, parang gulo, paano kami makapag-apply? Eh, wala pa kami hawak na age waiver certificate yan. Yan po yung pinagkaiba. Okay? So, dito po ay sa records pa lang po, sa admin section, okay?
Sa PRMD natin, Personnel Records Management natin dito is i-inform na po kayo. Okay, so dito lahat na may deficiency, height waiver, height and age issue is third priority. Ayan. Pag sinabing third priority dito is, first priority is yung mga pasok sa standard. Okay, second priority ito yung mga bumagsak na nakaraang taon, okay, kaya binigyan na ng konsiderasyon, nag-apply ulit. Sila po yung pangalawang priority. Pangatlong priority po ang may mga deficiency like age and height. Ayan. So dito sa proseso na ito ay hindi nyo agad-agad ipoproseso itong age waiver na ito. Okay? So dito ay makikipagsabayan po kayo sa pagpo-process. Okay? Sa pag-apply ninyo. Okay? May pagsabayan po kayo dito. So ang panalo natin dito is kapag nag-under quota ang isang quota, o dito sa BJMP, nag-under quota, no? Isasalang po, pasok na pasok po yan, no? Yung mga age waiver, yung mga issue sa age and height, no? Sasalang po kayo dito. Yan yung ating inaantay na magkaroon ng under quota. So, by the way, kadalasan naman dito sa BJMP nagkakaroon ng under quota. Yan. So, maraming nalalaglag sa mga pimali na, sa mali natin o sa male applicant natin, no? Mga male aspirant applicant natin. Maraming nalalaglag. Kaya madalas nagkakaroon ng under quota. Kaya pag under quota, pasok ang mga age waiver at mga age and mga under height natin, no? Pasok, kayo naman ang sunod na sasalang, ganon. Ganon ang proseso rito. So, para maliwanag tayo, okay mga partners, para summary natin, okay, isa-summary natin yung proseso is apply process muna, okay, ng pag-apply. May pagsabayan muna yung may age and height deficiency. So dito, kapag ganyan is dapat threefold effort ka. Okay, so dapat gandahan mo yung performance mo, okay? Gandahan mo yung mga pagsagot mo sa interview. Lahat ng phase ng stages ng proseso ng pag-apply, dapat gandahan mo yung performance mo kapag ikaw ay overage. Ayan. So, ang tanong, sir, ang dami mong sinasabi. Kailan po may pa-process yan? Kailan po ba kami magpoproseso ng age waiver para malaman namin? Ayan, yan, okay. So, dahil na nga, wait lang ha, dadako na tayo mga partners. Ayan, mawala ako eh. So, ito na, no? Mag-start ka ng process ng pagkuha ng age waiver kapag ka ay isa ka na sa magte-take oath. Yes po. Tama ang inyong narinig.
Kapag kayo ay nasa listing na, mga pangalan ninyo is nasa list na na magti-take oath, nasa finalist na ang name ng mga kailangan ng age waiver, no? Pasok na kayo, saka pa lang po kayo magpoproseso doon ng inyong age waiver. Sino po ang magagrant? Sa PNP, si Napolcom. Okay, si Napolcom ang magagrant ng age waiver. So dito po, ang magagrant sa BJMP ng age waiver is Chief BJMP. Okay? O Regional Director. Ayan. So, kanya-kanya pong Regional Director po yan. Okay? For example, dito sa NCR. Regional Director ng NCR ang nag-grant sa iyo ng age waiver. O nag-apply ka, kung saan ka nag-apply, sila po ang mag-grant sa inyo ng age waiver. For example, sa NHU ka, Chief BJMP. Okay? Pag sa regional ka, is Regional Director ang mag-grant sa iyo ng age waiver. Ayan, meron po silang kapangyarihan, o may power po sila, may authorization sila na mag-grant ng age waiver. Yan, para maliwanag po tayo. Okay? Yan po ang pinagkaiba ng proseso sa pagkuha ng age waiver. Ito sa PNP, process muna, di ba? Ipaprocess mo muna siya sa PRSU, ipaprocess mo muna yan sa NAPOLCOM, at si NAPOLCOM after that ng napakahabang proseso is sila ang magagrant sa'yo ng age waiver. So dito naman po sa BJMP is process muna ng pag-apply. Ayan. Okay? Kapag ka nasa finalist ka na ng take oath o nasa finalist na yung name mo sa pag-take oath, ay saka ka pa lang magpo-process dito ng age waiver. Okay? So dito, no, sa huli mo na siya ipoprocess mga kapartners. Yan ang kagandahan sa BJMP. Okay? Makikipagsabayan ka doon sa mga walang deficiency, no? Sa mga walang issue. Okay? Sa mga pasok na standard, makikipagsabayan ka doon. So, kailangan dito is 3-4, 3-4, 3-fold effort ka. Okay? So, bawal dito yung pabagal-bagal kapag ikaw ay may deficiency tulad sa akin. No? Under height ako. Okay? So, third priority tayo. Okay? So, experience ko yan. Marami akong nakasabay na overage. No? Age of 31, 32, 33. Yan. Kami-kami yung mga magtutropa. No? Kami-kami yung sabay-sabay kami nagpe-pray dito na dapat sana ay magkaroon ng underquota. No? So, dininig naman po ng Panginoon yung ating prayer, no? Na nagkaroon ng underquota. No? Thankful lang, no, na Nagkaroon ng under quota, kaya yung mga waiting kami, waiting list kami. Okay, pero that time is nagpoproseso na kami ng sa aming pag-apply mga partners, no, naisalang na kami sa neuro. Okay? After ng neuro is nawala yung pangalan namin, no? So, ayan, ang sabi is maraming nakapasok na mga pasok sa standard. Siyempre, mga first priority. Okay? So, after ng maraming nalaglag sa neuro, okay, maraming nalaglag sa medical. Okay? Kaya kami mga waiting list ng mga overage and under height is kami yung pinatawag. Sinalpak kami doon sa nag-under quota, kung ilan yung bumagsak, ilan yung kulang. Yan. Yan yung panalo natin dyan sa mga ganyang klaseng situation. After that, nagtuloy kami, nagtuloy, nagtuloy, nagtuloy. And after ng kami ay malapit na, no? Tapos na namin lahat ng proseso. Waiting kami sa finalist. Nung lumabas na, okay, partially, lumabas yung pangalan na magti-take out is pinatawag kaming mga under height, overage. So, this time is binigyan kami instruction na kung paano yung pag-letter, okay, pag-process, magpo-proseso na kami sa pagkuha ng age waiver and height certificate. Ayan. So, si Regional Director ang mag-grant sa amin. Siya yung magbibigay sa amin ng certification ng under height waiver and age waiver. Ayan. Siya po ang nag-grant sa amin. Dahil meron siyang authorized siya, authorized at may kapangyarihan siyang mag-grant ng age and height waiver. Ayan. So, yan po ang pinagkaiba ng dalawang bureau. Okay? So, dito sa BJMP, no, tuloy ang iyong proseso muna sa pag-apply, no? Pagdadaanan mo ang lahat, neuro, ganyan, lahat, no? Sa huli, no? Sa huli ang pagpoproseso ng age waiver. Okay? Sa PNP ay, sa una pa lang, ipoproseso mo na siya. Okay? Yan ang pinagkaiba nila. Dito sa BJMP, huli ha. Okay? Yung pasok ka na. Okay, kaya dito is pabor sa BJMP kapag ikaw ay overage, no? Apply ka lang dito sa BJMP. May mga konsiderasyon kami, no? May kanya-kanyang konsiderasyon. Kahit dito sa PNP naman, may mga konsiderasyon, okay? So, sa narinig niyo sa akin, no? Medyo, no? Medyo may laban tayo rito sa BJMP sa pagdating sa mga age waiver, pagdating sa mga overage, no? Makapagpoproseso ka pa dito. So, dito sa PNP, hindi ka makakapag-proceed sa pagproseso sa pag-apply hanggat hindi mo hawak yung certification ng age, no? Age waiver certificate. Kailangan nakalakip yan dyan. So, dito sa BJMP, no? Proseso muna.
After mo nga malagpasan lahat ng stage, phase ng proseso sa pag-apply, okay, saka ka mag-apply ng age waiver. Yan. At least, sigurado ka rito. Okay? So, dito sa PNP, hindi ko naman ito na, wala ako dito dinadown. So, dito is binabalance ko lang. No? So, dito sa BJMP kasi sigurado ka na. So, dito sa PNP, hindi porke meron ka ng age waiver, ay agad-agad kang priority ka ng bureau. Hindi. Dadaan ka pa rin from back to zero ka, no? So, panghahawakan mo lang yun. Okay, mga partners, yung age waiver mo na may pagsabayan ka sa first priority ng PNP. Okay? So, kayo titimbangin ninyo. Okay? So, malaki ang pinagkaiba ng proseso ng pagkuha ng age waiver ng dalawang bureau. Okay, sa mga naguguluhan at nagtatanong at gusto ng kalinawan ay ito na po, ano, naway na nabigyan ko kayo ng medyo malinaw na eksplanasyon. Okay? So, baka magtaka ulit, no? Ito yung sagot ko sa inyo. Okay, marami kasi nagtataka, sir, bakit ganito? Ang PNP is ganyan, no? Ayan na po, na-explain ko na po sa inyo. Okay? So, dito, inuulit ko ulit, no? Sa BJMP, proseso muna ng pag-apply. Okay? Nakikipagsabayan kayo sa mga first priority. Ito yung mga bata-bata na pasok sa standard ng bureau. Okay? After na lahat, pumasa ka na. Okay? Saka ka magpoproseso ng age waiver kapag ka nasa finalist ka na. Yan. So, kailangan kasi yan, ilakip yan doon sa 201 file mo. Okay? Para if in case man na ma-BMI ulit, o mayroon ka pinakita na binabigyan ka ng age waiver ni Regional Director. Na-waive na niya yung edad mo. Ayan. Yan yung patunay. So, dito sa PNP, patunay muna bago ka makapag-proceed ng pagpoproseso sa pag-a-apply. Ayan. Patunay muna. So, dito, proseso muna. Okay? So, nakaintindihan niyo po ba ang aking eksplanasyon? So, kung hindi, please comment below mga partners, no? Kung meron kayong hindi naintindihan. Okay? By the way, no, inuulit ko ulit, no? Same lang naman ang tema. Okay? Sa proseso lang ang pinagkaiba. Ang tema is special skills. Kung ano yung iyong special skills na maipapakinabangan ng bureau sa'yo. Ayan. At syempre, ano yung special skills na maitutulong mo rin sa bureau. Ganun lang yun. Vice versa lang yan mga kapartners. Okay? At syempre, pabigatan din ito ng special skills, no? Ano ba ang special skills na pwede mong ipagmalaki, ipagmayabang sa ina-apply mong bureau? Okay, sabi ko nga kanina. Example ko doon sa mga na-research ko is siya isang seaman, marunong siyang magmaneho ng barko, magkumpuni ng barko. Yan. Meron din piloto, marunong mag-drive ng, magpalipad ng helicopter. Marunong din magkumpuni ng mga helicopter. Ayan.
Special skills, engineer ka, automotive, marunong kang mag-company ng mga vehicles, like example, truck, bus, ayan. Yan yung mga bibigat, no? Meron, at lalo na, meron kang mga certification. For example, rito, NC2, or graduate ka ng ganong course. Yan. Yan yung mga bibigat na special skills na kapag nabasa is no question. Bigyan agad yan, no? Pasok agad yan, bigyan agad ng jacket yan. Yan mga partners, no? So kung alam mo sa sarili mo na ikaw ay meron kang special skills, kung ano man yan, ilaban mo. No? Dito sa BJMP, no? Sa pinaka-finals mo na siya papakita. So dito, proseso muna. Sa PNP, ano muna, age waiver muna. Okay, age waiver muna bago mag-proceed, no? Yan. Yan, pinagkaiba ng dalawa. Okay? So mga partners, hanggang dito na lang muna ating video. Naway nabigyan ko kayo ng kalinawan, klaro, dito sa explanation ko pagdating sa pinagkaiba ng pagkuha ng age waiver ng dalawang bureau. Okay? Sa mga nagtatanong at sa mga naguguluhan, naway nabigyan ko kayo ng kalinawan. Magkakaunti lang naman. Okay? So yung mga partners, hanggang dito na lang po yung ating video at maraming maraming salamat sa ating mga subscriber, mga ka-partners natin dyan. At syempre, para doon sa mga nag-PPM sa akin na nakapasok na sa bureau dito sa BJMP. Okay? So God bless sa inyo. Maraming maraming salamat sa paniniwala sa aking mga videos na in-upload dito sa YouTube. No? Sabi nga nila, sir, malaking tulong, no? Malaking tulong yung video nyo sa aking pag-a-apply. Maraming maraming salamat po at na-appreciate ko ang inyong pasasalamat at maraming maraming salamat din dahil nagtiwala kayo sa aking mga tips at gabay. Okay? So, and then sa mga future, no? Sa mga incoming nating newly applicant, maniwala lang kayo sa inyong kakayahan. At syempre, para doon sa mga overage, no? Na nakapanood nito at mag-apply sa BJMP, alam nyo na. Okay? So, huwag kayong mangamba kapag kayo ay overage, apply lang. Apply lang kayo, magpasa lang kayo ng folder dito sa BJMP. Okay? Sa kanyo na problema yung age waiver. Okay? Sa pinakahuli na yan. Ang problema ninyo kung paano nyo maipasa ang bawat stages, phase ng pag-apply dito sa BJMP. Okay? So, maraming maraming salamat, okay, sa mga tumututok. Sa mga hindi ka pa subscriber, please click button below para syempre ma-update kayo sa mga bago kong videos. Okay? And lagi ko sinasabi, as an applicant, dapat be confident, be a professional tayo. Okay? Magtiwala sa kakayahan. Siyempre, magtiwala sa itaas. At God bless sa inyong lahat. Lagi ko sinasabi. Saludo.